Ito po ang paraan ng paglalaba. Ihihiwalay po natin ang kulay puti sa mga dekolor at unahin po natin banlawan ang mga kulay puti bago ang dekolor. Tapos po natin banlawan ang kulay puti, susunod po natin ang dekolor. Pagtapos po natin itong banlawan ay kukusutin na po natin ang mga damit. Unahin pa rin po natin ang kulay puti. Tapos po natin banlawan ang kulay puti ay susunod po natin ang dekolor. Tapos po natin kusutin ang mga damit ay babanlawan na po natin ito. Unahin pa rin po natin ang kulay puti. Tapos po natin banlawan ang kulay puti ay susunod po natin ang dekolor.
Pagtapos po natin banlawan ang mga damit ay isasampay na po natin ito. At ito po ang paraan ng paglalaba. Maraming salamat po sa inyong panonood.